Common reason ng pagkasira ng engine. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Nagbibigay ako ng tatlong common reason kung bakit nasisira ang makina or bakit nabubuksan ang makina. Sabihin na natin na mga makina natin, mga matitibay na talaga yan. Pero kung yan ay papabayaan ninyo, there's a big possibility na masisira yan. So yun, ano ba yung tatlong common reason kung bakit nasisira ang makina? Well, number one dyan ay overheating. Okay, kaya yan nasisira ay dahil sa overheat. May possibility na napabayaan yan sa coolant or yung coolant na nasa loob ng engine ay contaminated na, posibleng may mga kalawang na. Kaya ang effect is hindi na properly naku-cool down yung ating makina. Kaya dapat yan, lagi natin chine-check yung ating coolant at i-avoid din natin yung paglalagay ng tap water, no? Kung emergency at kailangan ninyo mag-top up at wala kayong coolant, well, pwede naman kayong gumamit ng distilled water. Yon, kaya yon, yon, i-check nyo yung inyong radiator kung malinis ba. I-check nyo rin kung yan ay may auxiliary fan motor, kung okay din ba yung takbo ng auxiliary fan motor para ma-avoid natin yung pag-overheat ng ating sasakyan. And number two is yung hindi pag-change oil. Yan, isa yan sa mga reason din, ano, kaya nasisira ang makina ay hindi na-change oil yung sasakyan o hindi sinusunod yung proper interval ng change oil. So, ang nangyayari, uh, nako-contaminate din yung oil sa loob ng engine, nag-i-sludge at hindi makapenetrate na maayos yung oil sa loob ng engine. Kaya ang effect, mabilis na masisira yung mga component. Okay, so yun. Kaya dapat lagi nating sundin yung interval ng oil na ilalagay natin. And number three is maduming fuel. Yan, pag kayo ay nakakapagpagas sa mga hindi magandang gas station, kaya nga dapat medyo piliin nyo rin, no, kung saan kayo magpapagas. Siguraduhin ninyo na maganda yung quality ng gas na pinoprovide nila. Actually, marami pang reason, ano, kung bakit nasisira ang engine. Pero yan na yung tatlong common reason kung bakit nabubuksan ang makina dahil sa sira. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like and you can share this video, especially sa mga new car owner dyan, ano? At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. At sa Facebook, click ko lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.